Kwentong I Love Gogi.
Dali, ano ba? Bakit hindi nagbubukas?
Kapag lumipat ka sa bagong boarding house, ang una mong aalalahanin ay kung okay ba ang C R, kung may wifi, kung mabait ang landlady. Pero hindi ko akalaing ang dapat ko palang tanungin ay ilang beses na bang may nawala rito. Ako si Jomar, twenty-one years old, first year working student sa Maynila. Nanggaling ako sa probinsya ng Catanduanes, kaya malaking adjustment ang lumuwas dito. Hindi ako sanay sa ingay, sa sikip, sa init at lalo na sa pag-iisa. Kaya nang inalok ako ng kaibigan kong si Marco ng matitirahan na boarding house, hindi na ako nagdalawang isip, one thousand five hundred lang daw kada buwan, may kasama ng tubig at kuryente. Ang location nasa likod lang ng university kung saan ako nag-aaral. Tamang-tama sa'yo to, sabi ni Marco, tahimik, luma lang yung bahay pero okay naman daw yung mga kasama. Paglapag ko sa harap ng boarding house, unang bumungad sa akin ang kahoy na gate na may kalawang ang kandado. Nasa dulong parte ito ng makitid na eskinita, madilim kahit tanghali, tahimik, walang masyadong dumadaan. At ang bahay may luma itong hitsura na parang hindi inaayos, pero may kakaibang amoy na parang pinaghalong langis at bulok na pagkain. Pagpasok ko, sinalubong ako ni Aling Nora, ang may-ari ng boarding house. Matanda na siya, siguro mga nasa late sixties. Payat, mahaba ang buhok at may suot na lumang duster. Ikaw yung bagong boarder? Tanong niya, sabay silip ng matalas na mata. Tumango ako. Pinapasok niya ako at ipinakilala sa ibang boarders. May lima pa raw kaming kasama, tatlong lalaki, dalawang babae. Hindi ko pa sila nakilala ng buo noon kasi lahat abala, pero ang pinakamatagal kong nakausap ay si Luis, magkakwarto kami.
Tahimik siya pero palangiti. Galing din siya sa probinsya kaya agad kami nagka-vibes. Nung unang gabi ko, hindi ako agad nakatulog. Siguro dala ng kaba at pagkapanibago. Pero may isa pang rason kung bakit ako nanatiling gising buong gabi. May narinig akong kaluskos. Hindi lang basta langgam o dagaha, kaluskos na mabigat. Parang may naglalakad sa kisame. Mabagal, paikot-ikot. Tapos may kasunod na halinghing manipis, garalgal at parang humahabol ng hininga. Akala ko bangungot. Pero pagising ko kinabukasan, gising din si Luis. Narinig mo yon? Tanong niya. Tumango ako. Parang may naglalakad sa taas. Wala namang kwarto sa taas natin, bulong niya. Bubong na agad yun. Hindi kami agad nagtanong. Pinagpasa Diyos na lang. Pero gabi-gabi paulit-ulit, kaluskos, halinghing. Tapos may tunog na parang hinahagod ang pader. Minsan, may amoy din parang nabubulok na karne. Nagsimula nang mag-iba ang kilos ng mga tao sa boarding house. Si Liza, isa sa mga babaeng boarder, hindi na lumalabas ng kwarto. May isa pang boarder si Tuti bigla na lang umalis isang madaling araw. Naiwan ang gamit, wala nang nagbalik. Si Aling Nora, laging gising sa gabi. Lagi siyang nasa kusina, may niluluto kahit dis oras. At minsan, naririnig ko siyang may kausap. Pero wala namang ibang tao. Naririnig ko lang ang boses niya, pabulong. Paulit-ulit ang sinasabi, masustansya to, bago pa. Malambot ang laman. Hindi ko alam kung totoo ang mga naririnig ko, pero isang gabi nasagot ang tanong ko. May nilalang sa kisame at hindi ito hayop. Madalas naming binubuksan ang bentilador kahit walang electric fan doon. Ginawa lang yung butas para circulation, sabi ni Aling Nora. Pero sa amin ni Luis, parang butas na pwedeng silip at tama nga kami. Alas tres ng madaling araw, ginising ako ni Luis. Hindi siya makapagsalita agad, nanginginig, pawis na pawis kahit malamig. Sabay turo sa bentilador. Paglingon ko, may dalawang mapupulang mata na nakatitig sa amin mula sa itim na butas. Mabagal ang paghinga. Hindi ito daga, hindi rin tao. Parang hayop, pero marunong tumitig. Nang lumapit ako, biglang nawala. Hindi na to normal, bulong ni Luis. Kinabukasan, lumapit kami kay Kuya Dindo, isa sa mga pinakamatagal na boarder doon. Tinanong namin kung may kakaiba siyang napapansin.
Tahimik siya nung una, pero nang siguruhin naming hindi kami basta nag-iimbento lang, binuksan niya ang drawer at pinakita ang isang maliit na bote ng langis. "Panlaban to," sabi niya. "Tatlong taon na ako rito at simula pa noon, may nawawala na tuwing buwan ng dilim. Hindi lang si Toti ang nawala, may nauna na at sunod-sunod." Nagtanong kami kung bakit siya hindi umaalis. "Wala akong pera," sabi niya, "pero hindi rin ako nagpapaabot ng alas tres sa labas ng kwarto." Sinabihan niya kami na kahit anong mangyari, huwag kaming magpapagabi sa kusina at huwag na huwag naming hahayaang mag-isa si Liza. "Buntis yun," bulong niya. "Mas malakas ang tukso ng aswang sa buntis." Hindi kami makapaniwala. Aswang sa Maynila. Pero nung gabing yon, habang nanonood kami ni Luis ng video sa phone niya, sa phone niya, may narinig kaming malakas na sigaw mula sa kwarto ni Liza. Mabilis naming tinakbo ang pinto niya. "Nakalock, Liza!" sigaw ni Luis. Walang sumasagot, pero may naririnig kaming garalgal sa loob, parang malalim na pag-ungol, parang hayop na may kinakalmot. Pinilit ni Kuya Dindo na buksan ang pinto gamit ang screwdriver. Nakapasok kami. Pagpasok namin, wala si Liza, pero may mga bakas ng dugo sa sahig. At may nakabukas na bentilador, may butas din. Sobrang liit para sa tao pero may dumaan. Hindi kami nakagalaw agad. Ilang segundo kaming nakatitig lang. Saka namin napansin ang pader sa taas ng cabinet, may mga uka. Parang may matutulis na kuko na umaakyat. Nabingi ang hallway sa katahimikan. Doon ko naisip, hindi kami nag-iisa sa bahay na to at hindi rin kami ligtas. Magtatago ka pa ba kung alam mong hindi lang kisame ang daan ng nilalang? Paano kung ang susunod na mawala ikaw na? Pagkatapos ng gabi ng pagkawala ni Liza, hindi na ako nakatulog. Si Luis hindi na rin pumasok sa klase. Magdamag kaming nakaupo sa sahig ng kwarto, hawak ang kutsilyo na nakuha ni Kuya Dindo mula sa kusina. Kinabukasan, hinarap namin si Aling Nora. "May aswang sa bahay na to, di ba?" Tanong ni Luis diretsahan. Tumawa siya. Pero yung tawa niya walang saya. Tunog pagod. "Tinanong niyo pa. Nakita niyo na naman ang mga mata sa dilim." Tumingin siya sa amin at sinabing, "Ang tanong, kayo ba ang kakainin o kakampi sa akin?" Nanginig ang laman ko. "Matagal nang may nakatira sa kisame ng bahay ko," sabi niya. "Hindi ako ang aswang pero pinoprotektahan ko siya. Kapalit ng proteksyon, kapalit ng buhay, kapalit ng kaunting karne." Nanuyo ang lalamunan ko.
Karne ng tao? Tanong ko. Ngumiti lang siya. Mas malambot pag pagod. Mas matamis pag bagong dating. Bigla siyang pumasok sa kusina. Narinig naming nagkakalkal siya ng mga bote. May inilabas siyang maliit na garapon, ang laman daliri. Tao. Sumuka si Luis, tumakbo kami papalabas. Pero ang gate nakapadlock. Sa sobrang takot ko, muntik ko nang makalimutan si Kuya Dindo. Bumalik kami para kunin siya. Pero ang nadatnan namin sa kwarto niya ay hindi tao. Si Kuya Dindo nakabitin sa kisame. Hubad ang kalahating katawan. Wala na ang mga laman loob. Wala na ang mga mata. Sa ibabaw niya, isang nilalang na parang baboy ramo, pero payat. Mahaba ang mga kuko. Nangangalumata ang mga mata. May mahaba itong dila na bumaba pa hanggang leeg ni Kuya Dindo. Napaatras kami. Napakagat sa sariling braso si Luis. Pigil ang sigaw. Ako, nakahawak sa kutsilyo, hindi ko alam kung takot o galit ang nangingibabaw. Napalingon ang nilalang. Tumakbo kami. Nakarinig kami ng malalakas na yabag sa kisame, sinusundan kami. Sa banyo! Sigaw ko. Pumasok kami sa C R. Sinara ang pinto, ikinandado. Umupo sa inidoro, nilalabanan ng pag-iyak. Pero mula sa vent ng kisame sa loob ng banyo, may dumungaw na muli. Mata, mapula, gutom. Huwag tayong mamatay dito, bulong ni Luis. Binuhat niya ang takip ng inidoro, binasag. Ginawa naming pamalo. Nagdesisyon kaming lumaban. Hindi na kami pwedeng maging susunod. Binuksan namin ang pintuan. Tumakbo kami palabas ng banyo. Nakasalubong namin si Aling Norabitbit, ang isang itak. Hindi kayo makakaalis, sabi niya. Sa mga tulad niyo, gutom yon. Pero hindi na ako ang dating takot na Jomar. Sinunggaban ko siya, sinaksak gamit ang basag na inidoro. Si Luis hinampas siya gamit ang bakal mula sa bentilador at sa wakas, tumahimik ang paligid. Bumalik kami sa kwarto, kinuha ang susi ng gate sa ilalim ng kanyang kama. Nang buksan namin ang gate sa labas, tumambad ang umaga. Sa unang pagkakataon, naramdaman ko ang sikat ng araw na totoo. Malaya, pero alam kong hindi pa tapos. Sa kisame ng bahay, may naiwan pang buhay. At balang araw maghahanap yon ng bagong boarding house. Kung ikaw ay may balak lumipat sa murang boarding house, tanungin mo muna bakit mura. Tanungin mo rin ilang boarders na ba ang hindi umuuwi. At kapag gabi, siguraduhin mong walang matang nakasilip sa bentilador.